Buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back to my channel at welcome back din sa aking garden. Ha, ipapakita ko sa inyo ngayon sa aking video ang pagta-transplant ng papaya. Dahil alam nyo ba ang istorya nitong papaya na to? Ha, survivor ito eh. Kasi uh, gumawa ko ng compost at doon sa aking paggagawa ng compost may biglang lumitaw na puno, may tumubo. Ha? Hindi ko siya ma-identify kung ano ito, kaya ang ginawa ko, nilagay ko na lang sa lupa at uh, habang lumalaki ay na-identify ko na ito ay papaya. At naalala ko na ako nga pala ay naglagay ng mga balat ng papaya na may mga kasamang buto dun sa aking compost. Ayun. Kaya meron tumubo, eto na. So, nanghinayang naman ako na patayin itong uh, papaya na ito dahil uh, siyempre ito ay um, pinagpala na ng Panginoon na pinatubo. Dahil uh, at napakaganda rin ng benepisyo ng papaya, di ba? Alam niyo naman ito ay, uh, alam niyo, sa kalusugan ng puso, malaki ang tulong ng papaya. Ha? At ito rin ay ginagawang antioxidant. At uh, syempre sa matatanda, sikat na sikat ito dahil alam niyo naman, yung matatanda, medyo nahihirapan na, ang alam niyo na, dumumi. Ay ito'y nakakatulong para mawala, mapabilis ang pagdumi, di ba? Uh, para maging uh, flawless, <laughs> ayun. So, ayun po. At alam niyo ba na napakadaling mag-transplant ng papaya, napakadali lang. At pwede rin, pwede, pwede rin sa paso, i-search nyo. Ah, pwede rin sa mga pots, pwede, pwede rin. Ha? Napakadali po. At ito, ipapakita ko sa inyo. Okay, let's go! Ayan, nandito na kami ngayon sa... Kumukuha na kami ng lupa para ilagay dito sa container. At uh, itong si, si Dave. Ah, tumingin ka naman! Oh, yeah, <laughs> pogi, pogi. Ayan si Dave. Kasama ko yan. Uh, uh, paglalagay ko ng lupa. Alam niyo itong mga lupa na ito, napakagandang lupa ito kasi. Ito'y galing sa mga nabulok na uh, kahoy, punong kahoy, damo. Kaya napakaganda nitong lupa na to. Kaya ito ang gagamitin namin na para pagtaniman itong papaya. Sige, lagyan mo na. Lagyan mo na pare. Ayan, titingnan natin kung uh, siya ay uh, tutubo rito sa sa ano na to. Hindi naman to container eh. Ito'y pinaglagyan ng ano eh. Lata to eh. Ah. So, experiment lang to. Tingnan natin kung siya ay lalaki. Pag lumaki, okay na. Alam niyo na. Pwedeng pwede na tayo magtanim ng papaya sa mga container. Ito na yung papaya nakahalo sa mga pechay. Kaya tatanggalin ko na to ngayon para eh, mailipat.
Okay na? Game. Ano? Hmm. Game na? Sa paglilipat nito papaya, kailangan siguruhin, siguruhin natin na ano, walang uh, mapuputol na ugat. Tutukan mo to. Lalagyan ko nito mga balat ng saging. Lalagyan ko rin ito mga balat ng itlog. At syempre, para hindi siya tubuan ng mga weeds at ng mga iba't ibang damo, lagyan natin ng cover yung ibabaw ito. Kasi itong ibabaw na to, pag hindi natin nilagyan ng cover, ay siguradong tutubuan ng mga weeds at uh, magiging kaagaw pa ng ating uh, tanim sa mga sustansya sa lupa at saka sa tubig. Ayan. Successful nating na-transplant yung papaya at uh, abangan na lang natin sa mga susunod ang kanyang paglaki. At syempre, dahil bagong uh, transplant, kailangan natin siyang diligan. Ayan. Successful nating uh, na-transplant ang papaya at uh, abangan na lang natin yung mga yung mga susunod na kabanata. Kapag nag-ani na, ay uh, ibibideo ko uli para makita nyo. At uh, yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!